Hello guys, gagawa tayo ngayon ng diagram sa 3-way guys. Basic lang ito guys. Ipapakita ko lang sa ano kasi marami namang marunong sa electrical. Baka sa mga baguhan na gustong matuto ng 3-way, makukunan nila ng kaalaman to. See guys, mamaya. So ito ngayon yung diagram guys, yan. Yan. Ito yung line 1, line 2. Ngayon, yung line 1 papunta dun sa receptacle guys. Galing sa receptacle, bababa rito yan. Bababa dito sa switch na 3-way. Tapos yung line 2 naman guys, line 2, dito siya ba guys, pababa sa isang switch, 3-way guys. Ngayon itong dalawang wire na to, pinaka ano niya, connection sa pag-switch. Yan guys, dalawa yan guys. Yan ang ginawa kong diagram guys sa electrical. Ngayon, wawiring nga natin ngayon yan. Papakita ko sa inyo kung paano mag-wiring at pailawin rin natin. Not connected yan guys, not connected. Ito, not connected yan. Oh.
Ngayon guys, ito guys, kakabitan muna natin. Ito kasi yung papunta sa live. Yan guys. Oh. Kakabitan natin ng ganito. Kunyari ito yung ano, pinaka-basic lang yan guys, yung lagyan na natin ng para isaksak natin para makailaw siya. Pero kung nasa conduit yan guys, hindi yan ganito. Magkasama lahat yan dito, magkasama lahat. Bali itong supply lang, magkasama sa isang junction box dito. Tapos dalawang switch, isang junction box doon sila nagkasalubong. Pero sa diagram ito, ginawa ko diagram para maintindihan kung paano gumawa ng 3-way switch, 3-way na ilaw. Diba ba sa hagdan, sa gitna ng hagdan, ito paakyat, ito yung pataas, ito yung sa baba. O ito man yung sa taas, ito man yung sa baba. Para pag akyat, pailawin, pagdating sa taas, pagdating doon sa second floor, patayin. Tapos pag bumaba naman guys, papunta sa ground floor, pailawin, papatay naman niya dito, i-off naman. Ngayon, wala tayong 3-way switch, ano lang muna natin, yung manual na lang muna. Basta ito yung line 2, ito yung line 1, papunta sa receptacle. Ngayon yung receptacle, bababa dito para mag-contact siya. Yan guys, oh. Ito yung line 1, itong line 1 papunta sa receptacle. Itong line 2 papunta rito sa switch. Ngayon, gagamitan natin ng reverse, dalawa, para mag-contact sila, mag-ilaw doon.
Ayun na guys, nawiringan ko na guys. Yan. Ngayon, ito, kakabitan natin ng plug guys para isaksak dito sa ano. Dito, sasaksak natin dito. Okay. Kakabitan natin ng plug guys para isaksak na lang. Ano lang to ba guys ha? Basic lang. Ito lang yung ginawa kong diagram sa 3-way. Yan o. Naka ano na ngayon. Sasaksak na natin dito. Tingnan nyo guys oh. Yan. Nakasaksak na. Ngayon, ito kabitan natin ng bulb, bumbilya. Kabitan natin. Ngayon, hawakan mo tong live. Pero itong switch, ano lang. Yan, hawakan mo tong live, tapos yung galing sa receptacle, ito pinaka-live. Ngayon guys, dito natin idikit sa linya na to, ditong linya na to, oh. Pag ganun. Dito sa linya na to. Yan naman, ididikit ko ha. Tapos yung dulo nito, didikitan ko rin galing sa receptacle. Tingnan mo guys. Oh, diba nakailaw? Nakailaw guys. Ngayon tatanggalin natin, idikit natin dito. Idikit natin dito. Yan. Pero dito sa kabila, hindi ko ginalaw ha. Idikit natin dito, hindi ilaw yan guys oh. Yan, hindi ilaw. Ngayon, kung may switch yan guys, isi-switch mo dito, iilaw yan. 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 Pag pinatay mo uli, tanggal, dito mo ipalo sa kabila, kasi 3-way yan, hindi siya ilaw. Hindi siya ilaw. Ngayon, pag dating dito, nakailaw, ganyan, nakailaw. Papatayin mo, ipalo mo sa kabila, hindi ilaw. Ngayon, pag halimbawa, ito yung galing sa second floor, pagbaba mo, i-on mo siya, iilaw siya. Yan, iilaw na siya. Pagdating sa baba, patayin mo, ipalo mo dun sa kabila, ganyan. Pag dito ang contact, hindi na, patay na siya. Ngayon, pag umakyat yung tao galing sa ground, papunta naman sa ano, i-switch niya, iilaw siya. Pagdating sa taas, gusto patayin, ipalo naman sa kabila.
Yan. Kung may switch yan guys, may switch kami 3-way, ganon lang sana yan, ganon. Papalo lang siyang ganon. Kung may switch sana yan, ganyan. May switch sana yan, ganyan. Yan, palo-palo na siya, ganyan. Kaya yan, 3-way guys, 3-way. Kaya nagkakaroon ng contact yan kasi itong dalawang wire na to sa ano, yan, doon sila nagkakakontakan. Yan. Ngayon, pag pinalo dito sa kabila, wala siya. Kailan ilipat mo siya rito. Kung may switch sana tayong 3-way, gaganon-ganon lang sana yan. Tapos, on, iilaw. Pagdating dito, patay. Ganon na naman. Pagbaba naman niya, on, pagdating naman dito, patay. Ganon lang guys, paggawa ng 3-way. Yan lang ang ginawa kong diagram. Yan guys, oh. Kasi pag dito ang palo lahat yan, iilaw yan. Pag nilipat natin dito, wala yan. Pag pinalo mo dito, iilaw yan. Yan guys. Naway makunan nyo to ng aral, mapulutan nyo na kahit sa mga baguhan man lang. Yan lang, ganyan lang yung paggawa ng ano, 3-way. Sa hagdan. Sa hagdan ginagamit yan guys, sa ano, pag-akyat at baba. Ganyan lang guys. Ganyan lang guys, yan, ganyan lang. Yan. Yan oh, ganyan lang ang diagram niya, no. Ganyan. Yan. Yan. Line 1, line 2. Yung line 2 papunta rito sa kabilang switch. Yan. Yan, papunta dyan. Tapos yung line 1 papunta rito sa receptacle, yung connection do sa kabilang sa ilaw papunta rito sa kabilang switch. Yan. Yan ang 3-way. Wiring ng 3-way guys. Sa mga baguhan lang, basic lang ito. Hindi siya mahirap gawin guys. Ngayon, pag tuloy-tuloy ang hagdanan, tuloy-tuloy, third floor, kukunik siya, iba namang ano yun, iba namang diagram yun. Ganyan. Habang tumataas siya, dumadami ang wire. Dumadami ang wire dito guys. Sa mga electrician dyan, kung may mali man ko, mag-comment na lang para maituwid ko rin yung mali ko. Pero sa palagay ko, ito na yung subok ko na itong mga ganitong linyada guys sa mga 3-way. Yan. Yan. Hey guys, salamat sa inyong panonood, sa walang sawang pagsuporta sa video ko, sa mga viewer, salamat sa lahat. Bye-bye.